Lord, ipanalo mo ko sa laban kong to. Lord, sana samahan mo ulit ako sa panibagong pagsubok na dumating sa akin ngayon. Hindi ako humihiling ng para sa sarili ko, pero para sa kanila, marami. Marami akong plano para sa mga taong tinutulungan ko at sa mga taong makikilala ko pa lang. Ginawa ko tong video to para mas ma-explain ko at mas maintindihan nyo po kung ano yung nangyayari sa page ko ngayon. Minsan talaga may mga taong hindi nagugustuhan yung ginagawa mo. Kaya imbis na maging masaya sila na may taong nakakatulong, mas gugustuhin nila na hilahin ka pababa. Pero sa ginawa nilang to, hindi nila alam na mas maaapektuhan yung mga taong umaasa sa akin. Although alam ko naman na yung mga taong tinutulungan ko ay kaya na nila ngayon. Pero kahit ganun pa man, kahit alam ko na kaya na nila, gusto ko pa rin na nakakapagbigay ako sa kanila dahil yun ay isa sa mga pangako ko. At hindi ako nanghihinayang sa mga ibinibigay ko dahil alam ko na nagsisikap din sila sa sarili nila. At para sa akin, mas gusto kong tulungan yung mga tao na tinutulungan din nila yung sarili nila. Tulad na lang kay Miko. Si Miko kahit tinutulungan ko siya at nakakapagbigay ako sa kanya kahit papano, ginagawa niya pa rin yung pagdiskarte. Nagta-tricycle driver siya sa gabi, minsan naman sa umaga nagko-construction worker siya, minsan naman kapag wala siyang extra, gumagawa siya ng paraan tulad ng pangangalakal. Kaya sa tuwing pupuntahan ko si Miko, may dala ko sa kanyang bigas at kahit papano naaabutan ko siya. Dahil alam ko naman na hindi ganun kalaki ang kinikita ni Miko. At gusto ko na habang nagsisimula siya ay may taong tumutulong sa kanya kahit papano. At laging sinasabi sa akin ni Miko, imbis na abutan ko siya ng pera, bilhan ko na lang siya ng bigas para at least hindi niya napoproblemahin araw-araw. Tulad na lang din kay Diday. Si Diday hindi nakakapanghinayang tulungan. At kahit kailan ay hindi rin naging abusado sa akin si Diday o sa mga taong nagpapaabot sa kanya ng tulong. Dahil si Baste kahit papaano ay talagang dumidiskarte siya sa pangangalakal. At minsan nga ay kasama niya nga si Diday sa pangangalakal. At dahil nag-aaral nga si Diday, ako ang sumasagot linggo-linggo ng budget nila. At sa mga hindi po nakakaalam, si Baste po ay sixteen years old lamang. Kaya kahit gustuhin man po ni Baste na magtrabaho, hindi pa po pwede dahil wala siya sa tamang edad. Kaya sa ngayon, ako na muna ang sumasagot sa lahat ng pangangailangan nila. Kaya nalulungkot ako na posibleng maapektuhan yung mga taong tinutulungan ko dahil nga sa nangyayari ngayon sa page ko. Alam ko may mga magsasabi naman dito na ang laki na ng kinikita ko sa pagbablog ko. At may iba pa magsasabi bakit ko pa pinoproblema ay madami naman daw akong ipon. At aaminin ko po sa inyo, wala pa po akong ipon. At yun nga po, maidagdag ko lang din na nangungupahan lang din po kami. Kaya meron din po akong mga binabayaran buwan-buwan. At hindi ko na muna iniisip yung ipon ngayon. Alam ko kasi na dadating din naman tayo dyan. Sa ngayon kasi wala pa talagang extra.
At marami pa akong mas kailangan unahin. Ang importante lang muna sa akin sa ngayon ay mahati-hati ko yung blessings na natatanggap ko sa mga taong tinutulungan ko. At lagi ko pong sinasabi sa inyo na ang inyong panonood at pag-share ay napakalaking tulong po sa mga taong tinutulungan ko. Dahil dyan po talaga ako kumukuha ng pondo para sa mga taong tinutulungan ko. At yan din po yung page ko ang ginagamit ko para makalikom po ng tulong. Paano na lang po pag nagtuloy-tuloy na nga itong masira? Dahil sa mga taong sarado ang isip at mababa ang pangunawa. Katulad na lang ni Tatay Banong, seventy years old na siya. Pero bumabiyahe pa rin siya ng pedicab para lang may panggastos siya araw-araw. Pero nung napanood na nga siya sa page ko, marami na nga tumulong kay Tatay Banong. Kaya hindi niya na kailangan bumiyahe araw-araw. Babiyahe na lang siya kapag gusto niya at kapag kaya ng katawan niya. Si Tatay Jonathan naman, twenty-five years niyang tiniis na hindi siya magpa-opera dahil nga sa kakulangan ng pinansyal. Pero dahil nga napanood siya sa page ko, maraming tumulong sa kanya. Maraming tumulong kay Tatay Jonathan kaya hindi niya ito sinayang. At ngayon nga ay nagsisimula si Tatay Jonathan na palaguin kung ano yung mga ibinigay sa kanyang tulong. At ang pinakahuli ay si Ashki at ang baby niyang si Baby Xavier. Alam ko na kahit papaano ay nilalaban ni Ashki ang pangangailangan ng baby niya. Kaya matyagang dumidiskarte ng pagtitinda si Ashki sa online. Pero alam ko na kailangan nila ng tulong. At marami pa akong plano at pangarap para sa mga taong to na tinutulungan ko. Kaya kung magtutuloy-tuloy na masira ang page ko, paano na sila? At ang sabi nga sa akin ay kailangan ko mag-intay ng ninety days. At wala pang kasiguraduhan kung ito ay maaayos. Pero isa lang ang lagi kong pinapangako sa inyo, na ipagpapatuloy ko to at wala mang sinong hahadlang kahit na wala tayong kitain. Dahil may tiwala ako kay Lord at alam ko na siya na ang bahala sa lahat.